pagbuksan natin yung isang log May kamatis saka tuyo. tuyo mention ko lang yung ano yung para mabigyan kayo ng info tungkol din sa Facebook page ko na Mr. Chris Pam. nahakpu po yun. Wala na akong control doon. Wala na akong access. Uh, kung meron man na uh, siguro kaya hinak siya dahil maraming gusto magtanong tungkol doon sa mga about security procedure no? o paano mag-apply. Baka may mag-encourage sa inyo o tumatawag sa inyo na tumatanggap sila ng trabaho. Hindi na po ako yun ibang hu yung mausap niyo sa Facebook page na Mr. Chris Pam uh, for info lang po para po sa inyong uh, awareness <coughs> okay. Add up. Kain po tayo sa mga kababayan natin dyan. Is there all... so, so, rules I don't know about? Trying to negotiate do one more. Let's do one more. Let's do one more.

Pero yun po, no? Para sa inyong kalaman, nahak po yung ano ko. Yung Facebook page ko na Mr. Chris Pam. nag ako, ako, baka gamitin sa ano eh, transaction encourage kayo na mag-apply o tutulungan kayo para mag-apply. Hindi na po ako yun. Wala na akong kontrol. Mga tao talaga. Ayaw lumaban ng parehas. most right? <coughs> you know? exactly no na ang eleksyon mayo tanan para makaboto. Eh, sino bang gusto niyo iboto? Sa inyong palagay. Sino sino ang mga dapat karapat dapat iboto? Team

Hmm? Oh, ma. Mas masarap pala siya ng medicine siya. Oh, malakas sa po. Hmm. Sa, pero sa grid lang. Yan pala technique niya. Huwag na lang natin <laughs> yung mga. sunog. Kasi hindi naman namin. Yung igang igano no? igang okay. Pero, babad na babad sa mandi. So, uh, dapat sa mandi na. Ating mandi Hindi. Hmm? Nilagyan ko ng nilagyan sa mandi eh. Maganda lutang sa mandi ka. mo ng Hindi may kailangan lakay ka. Hmm. Team DDS <coughs> Team DDS O Team BBM Kino like you know, ang gusto nyo iboto getting... Ay mo salpo ka dyan <coughs> Mga ng OFW Tsaka Sipers Tuyo Tuyo long naglinis sa bagong ho or uh, for info na po yung aking facebook page na Mr. Chris so wala na po yun wala na akong control dun baka may mag encourage sa inyo na na uh, may tanggapan or pinag-apply kayo o uh, binibigyan kayo ng assurance na matatanggap kayo pera hindi na po ako yun yang nah, papabaki. Yeah, ah! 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 Welcome yeah, Blood. Ah! Ah! Pada Bakit? Di pwede. Saldo. Almusal kasi o agahan kaya kasando ako. Gusto po kayo dyan. Anong bansa ho kayo kung nasa OFW kayo or Sea si Peres? The Mixed Blood, welcome! el musal I see you're My aura has and rubber. Sol, el I Salamat sa Panginoon. Simpleng almusal. Ito ang hanap ng OFW tsaka seekers. Itlog, at seekers. Yung itlog sa kamatis at saka tuyo. Napakasimple. Shoutout sa'yo. J.M. Mr. Vlog. Aja, Miss Mix Vlog pala. Enjoy eating horse with hot coffee. Thank you. No, aros na. Mm. nulit ko no yung Facebook page ko na Mr. Chris Pam Nahak po yun, wala na akong control uh, Kung may kumakontak po sa inyo, hindi na po ako yun ha